Hello guys! Meron akong na-receive na galing sa New Zealand. Ayan, is from to Thelma Sinense, 25 Rebecca Road, Singapore. From Hazel Swai, P.O. Box 10 Port Hill Road, Chatham Islands. Yahoo! Hazel, thank you! Ito na, buksan natin kung ano to. Ito yung si Hazel dati guys is nandito siya sa Singapore for many years. So last year ba, it's going 1 year na siya doon sa New Zealand. Kasi meron siyang nakilala doon. Wow! I don't know anong mga to. Uhu! Ang dami oh. Ano kaya ito, Hazel? Taran! Hazel! Ang sabi dito is, ang daming mga postcard oh. Oh, di ba? From New Zealand. 4 cards. Ooh. Saglit. Hindi sa akin ito lahat siguro. Telma, okay. Ito na yung sa akin, guys. Tapos ito naman is for Kulindang. Yahoo, Kulin! You have something here. And the other one is Salimar. Paging, Salimar. Andito ka, oh. Merong binigay si Hazel from New Zealand. And plus Ruby. Okay, guys. Kung available kayo, chat nyo lang ako. Andito yung mga gift ninyo. Is from New Zealand. Okay, ngayon, buksan natin yung akin. Nakapajama na ako, guys, ha? <laughs> Okay, may laman ito na sabi nila, pag mag-open kayo ng regalo, dapat i-ano nyo. Wow! Look at that, guys. Ooh, oh, no.
Hazel! Tingnan mo yung binigay mo sa akin. Oh. Ate Telma, remembrance mo sa akin. Salamat kasi lagi ka andyan. Papatawa sa akin. Ha ha ha. Miss you. <laughs> I miss you too, Hazel. Chatham Island. Alam ko pinagpaguran mo ito. Pero alam mo, naputol yung isa, yung kabila. Ayan, ang ganda niya, oh. Ito yung binigay sa akin ni Aray. Ni Hazel. Ayan. Uy, ang cute niya. Hazel, yung isa, medyo naputol yung isa, oh. Kasi, di ba, oh, ayan. Ano kaya pwede natin gawin dito? Pero andito yung ano niya, oh. Ay, pwede lang yan. Pwede yan, guys. Dikit lang natin yan. Paano ba? Ganyan ba siya? O, ganyan. Hindi naman. Ayan, ganyan siya. Naputol siya. Siguro doon sa, siyempre minsan sa mga courier, guys, na accident ba na nadaganan, something like that. Ayan siya, guys. Oh. Pwede pa rin suot. <laughs> Yung isa mahab, yung isa short. Yung isa short. Tapos yung isa hindi. <laughs> Oh, yan. <laughs> Ayan, oh. Naputol siya, oh. Kasi dumating yung amo ko. <laughs> Ito yan, guys. Oh. Ay, saan na yun? Dali, dali, dali. Ito siya, oh. Ayan. Ay, sandali. Ito. Ang galing, no? Ayan. Plus ito. Salamat, Hazel. Ang ganda niya, no? Ayan siya, oh.
Bakit ang aga naman yan? Ay. Kaya so lang, naputol yung isa. Yan. Ano na lang ako guys, yung ano ba yun? Eh, ano ko na lang siya. Kukuha na lang ako ng glue. Sayang, ang ganda pa naman. Thank you, Hazel. Ito yung shell. Ang ganda nito. Thank you, Hazel.